Yun, good morning, good morning sa ating lahat. Kape tayo, likay kape tayo guys. Kape tayo. Happy Wednesday sa ating lahat. Kape muna. Sarap ng kape. Rice coffee. Yan, sarap guys. Ano, pagkatapos natin magkape, eh, alam nyo na, trabaho. <clears throat> Biyahe tayo. I-deliver tayo ng mga karne sa pwesto. Kung may call sa mga pwesto, deliver agad. Diba? Ready lang tayo. Kaya kape na tayo. <laughs> Kanina umaambon dito, kaninang umaga, kaninang maaga. Mga madaling araw umaambon na dito. Pero ngayon medyo kumalma yung ambon pero makulimlim ang panahon. Ayan. Ikape natin yan. <laughs> Oo. <clears throat> Sarap magkape guys. Lalo na pag umaga. Sarap uminom ng kape. Habang umiinom ka ng kape at pagkatapos mo mahigop ang kape, yun, tingin ka rin sa kalawakan at nag-iisip at napapalaisip. Ayan, di ba? Kung ano at anong gagawin. Sarap. Sarap magkape. Parang ano to kape? Parang bang pagmamahal, di ba? Pag mainit pa yung kape, habang mainit pa, higop ka na ng higop. Kasi pag lumamig yan, wala na. Wala nang sarap. Wala nang lasa. May lasa, pero wala nang sarap. Wala nang, hindi ka na masaya na magkape. Kasi malamig na eh. Kaya habang mainit pa, sige, kape ka na ng kape. Higop ng higop. Di ba? Sarap. Sarap ng kape, di ba guys? Di ba? Ganun ang pagmamahal, di ba? Habang mainit pa, sige, go ka lang. Pero kasabihan nga, kahit lumamig na yung kape, lumamig na yan, bukas, kape ka na naman ulit. Everyday na gawin mo na magkape, sigurado, mai-in love ka pa rin sa kape. Di ba? Ganun din yung pagmamahal. Kahit lumamig din yan, tuloy-tuloy mo lang yung ano mo, pagmamahal mo, tuloy-tuloy lang. Sigurado yan, mai-in love ka at mai-in love din sa'yo. Di ba? Kaya kape lang. Tuloy lang, everyday. Sabi nga, coffee is my life. Everyday. Di ba guys? Sarap.
Kasi kung huminto ka, di ba, malamig na tong kape mo. Bukas ayaw mo na kasi naisip mo, ayaw ko na magkape, mamaya malamig na naman. Di na masarap. Di ba? Ganun. Pag ganun. Pero gawiin mo. Gawiin mong tuloy-tuloy mo pa rin. Tuloy-tuloy mo pa rin magkape. Mahalin mo yung pagkakape mo araw-araw. Sigurado po yan. Masasarapan ka araw-araw. At mae-enjoy mo araw-araw. Ganun din yung pagmamahal, di ba? Ganun din yung pagmamahal. Kung ituloy-tuloy mo lang mahalin ang inyong minamahal, kahit lumalamig minsan, tuloy-tuloy pa rin yan. Mamahalin ka rin. At ma-in love din sa'yo. Kaya kape tayo. Kape tayo araw-araw. Halika at kape tayo. Sarap magkape. Nag-iisip na naman ako ngayon kung ano gagawin, anong umpisa ang gawin. Nandyan naka-ready yung lalabahan ko, uniform ng aking anak. Nandyan yung mga text ng pwesto. Deliver dito, kailangan na ng ganito. <laughs> Deliver dito, kailangan na ng gulay. Tatakbo tayo kung saan. Punta tayo ng talipapa ng gulay o punta tayo ng Balintawak pag naubusan, di ba? Yung karne naman naka-ready kasi madaling araw pa nakatay na yung karne. Well prepared. Pero yun lang. Pag marami talagang tao at bibili, pag maraming bibili, talagang maubusan, di ba? Sarap magkape. Ganito ang buhay ng ano. Masaya din buhay ng isang biyahero. Araw-araw, nasa daan ka lagi. Diba? Masaya rin. Masaya na mahirap. Pero yung hirap na yun, tuloy-tuloy lang kasi happy ka at the end na makikita mo yung mga anak mo na maayos na yung kanilang kalagayan dahil sa pagtsatsaga mo araw-araw sa biyahe, di ba? Kahit gaano kahirap, gagawin yan para sa mga anak, para sa pamilya, di ba?
Lalo na ngayon, malapit na ako mag-60. <laughs> 50 na ako next year. Golden. Golden anniversary na ako next year. 50 years. 50 years na ako dito sa mundo. Sana maabutan ko. Yun, hanggang dito na lang tayo guys. Kasi ubos na to. Out na ako. Biyahe na naman ako. Okay, hanggang sa muli guys. Thank you, thank you so much. And happy Tuesday sa ating lahat. Hanggang sa muli guys. Bye-bye.